Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Jose Cruz. Ngayon ating tatalakayin ang susunod na paksa. Pitong uring dahon na tumutulong maglinis ng taba sa dugo, ang berdeng sikreto para sa kolesterol at puso. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako ay lubos na nagagalak na makasama kayo muli sa ating paglalakbay tungo sa malusog na pamumuhay araw-araw. Naitanong niyo na ba sa inyong sarili kung bakit mataas pa rin ang inyong kolesterol o taba sa dugo kahit hindi naman sobra ang inyong pagkain? Bakit kung kailan tumuntong sa edad na limampu ay saka pa bumibilis ang tibok ng puso? Nagiging pabago-bago ang presyon ng dugo, minsan ay nahihilo, at minsan ay sumasakit ang ulo. At ang nakababahalang katotohanan ay ang masakit sa puso at mataas na kolesterol ay mabilis na ring dumadapo sa mga mas bata pa. Marami ang nakatutuklas lamang nito kapag ang katawan ay nagparamdam na sa pamamagitan ng sakit o di kaya ay stroke. Ngunit ang magandang balita ay ang kalikasan sa ating paligid ay tahimik na nagtatago ng mga berdeng sikreto na napakahalaga. Ilang uri ng dahon na tila walang pangalan na tumutubo sa ating mga bakuran o nabibili ng mura sa palengke ay may kakayahang linisin ang mga ugat, pababain ang masamang kolesterol, bawasan ang presyon ng dugo, at tulungan ang atay at bato na maglabas ng mga lason. At sa video ngayong araw, ibubunyag ko ni Doctor Jose Cruz ang pitong uri ng dahon na karaniwan sa atin ngunit napakabisa, kasama ang tamang paraan ng paggamit, ligtas at angkop para sa mga nakatatanda at sa mga may problema sa puso. At lalo na ang ikapitong uri na isang kayamanan na pinagkakatiwalaan ng marami. Huwag ninyo itong palampasin. Una ay ang dahon ng lotos, lotus. Tumutulong magbawas ng taba sa dugo at protektahan ang puso. Ang dahon na lotos ay pamilyar sa ating kultura ngunit nagtataglay ito ng maraming aktibong sangkap na mabuti para sa puso. Ayon sa mga pag-aral, ang dahon ng lotos ay mayaman sa alkaloids, flavonoids at tannins ma compound na tumutulong magpababa ng L D L cholesterol at limitahan ang pag-ipon ng taba sa mga dingding ng ugat. Kaya naman, ang dahon ng lotos ay nakatutulong sa pag-iwas sa atherosclerosis o paninigas ng ugat na sanhi na high blood pressure, atake sa puso at stroke. Isang maliit na klinikal na pagsubok ang nagtala na ang paggamit ng nambribu ng gramo ng extract ng dahon ng lotos bawat araw sa loob ng forty araw ay nakatulong magpababa ng kabuuang kolesterol at L D L Ang uri ang masamang cholesterol. Bukod sa pag-ayos ng taba, ang dahon ng lotos ay nagpapalamig din ng katawan, nagtatanggal ng lason, at bahagyang pampaihi na sumusuporta sa paglalabas ng toxins at nagbabawas ng bigat sa atay at bato. Kapag gumagana ng maayos ang atay at bato at bumuti ang metabolismo ng lipids at sirkulasyon, ang katawan ay nakakaramdam ng ginhawa. Ang ilang alkaloids sa dahon ng lotos ay may epekto rin na nakakapagpakalma ng nerves. Maraming umiinom ng tsaa ng dahon ng lotos sa gabi ang nakapapansin na nababawasan ang kanilang kaba, nawawala ang pagkabalisa at mas mahimbing ang tulog. Ito ay isang mahalagang benepisyo para sa mga nasa middle-aged at matatanda na madalas hirap makatulog. Ang paraan ng paggamit ay hugasan ang sariwang dahon ng lotos, hiwain ng maliliit at patuyuin sa araw o sa dryer. I-brew ang lima hanggang sepuluh gramo ng tuyong dahon bilang tsaa. Inumin ng dahan-dahan sa gabi para madaling makatulog at maging presko ang pakiramdam. Kung ayaw niyo ng bahagyang mapait na lasa, maari itong lagyan ng kaunting pampatamis o ilang bulaklak ng mansanilya para mas madaling inumin. Sa nakagawian, niluluto rin ang dahon ng lotos kasama ang ugat nito at buhok ng mais bilang inuming pampalinis upang suportahan ang atay at bato at ayusin ang taba sa dugo. Paalala lang na ang dahon ng lotos ay may katangiang malamig at maaring magdulot ng bahagyang pagbaba ng presyon ng dugo. Kaya naman, ang taong may low blood pressure, mabuntis o nagpapasuso ay dapat mag-ingat. Iwasan ang biglaang paggamit ng mataas na dosis. At kung balak gamitin ng matagalan o kasalukuyang gumagamot gamit ang gamot sa kolesterol o high blood pressure, kumonsulta muna sa inyong doktor. Mula sa isang simpleng dahon, ipinakikita ng lotos ang halaga nito sa pagtulong na linisin ang taba sa dugo at protektahan ang puso. Ang regular na pag-inom nga sa nito ay makatutulong sa pagpapanatili na kalusugan na mga nakatatanda. Pangalawa ay ang dahon ng serpentina, ang himalang gamot para sa taba sa dugo at presyon. Ang dahon ng serpentina ay itinuturing na mahalagang halamang gamot sa ating katutubong kaalaman, madalas tumutubo sa matataas na lugar at ginagamit ng mga ninuno upang magpalamig, magtanggal ng lason, at sumuporta sa maraming malalang sakit.
Ngayon, ipinakikita ng makabagong pagsasaliksik na ang dahon ng serpentina ay nagtataglay ng maraming aktibong compound na mabuti para sa puso at metabolismo. Ang namumukot-tanging katangian ng serpentina ay ang dami ng flavonoids at saponins na masaganang taglay nito, mga malalakas na antioksidan. Ang mga compound na ito ay pumipigil sa oksihenasyon ng lipids, binabawasan ang pagbuo ng bara sa dingding ng ugat. At kapag mas malinis ang mga ugat, mas maayos ang daloy ng dugo at nababawasan ang panganib ng high blood pressure, atake sa puso, at stroke. May ilang pag-aral din na nagpapakita na ang extract ng serpentina ay nakatutulong magpababa ng masamang cholesterol, L D L, at may tendensiyang pataasin ang H D L o mabuting cholesterol na nagpapabuti sa kabuuang profile ng lipids. Ang serpentina ay sumusuporta rin sa pag-stabilize ng presyon ng dugo at asukal sa dugo dahil sa epekto nitong anti-inflammatory at proteksyon sa lining ng mga ugat. Ang mga compound sa serpentina ay naitalang tumutulong sa pag-regulate ng metabolismo ng taba sa atay at bituka, at dahil dito ay nababawasan ang panganib ng fatty liver at sumusuporta sa kakayahan ng atay na maglabas ng lason. Ang epektong ito ay hindi direktang nagbabawas ng pasanin sa bato at sistema ng sirkulasyon. Ang karaniwang paraan ng paggamit ay patuyuin ang dahon at gawing tsaa. Ang rekomendadong dami ay mga dalawampu hanggang thirty gramo ng tuyong dahon sa isang litro ng kumukulong tubig. Ibabad ng ten hanggang fifteen minuto at inumin sa loob ng maghapon. Marami ang naghahalo ng dahon ng serpentina sa dahon ng bayabas o mulberry para parehong lumamig ang atay at tumaas ang bisa sa pag-stabilize ng lipids. Dapat itong palabnawin at iwasang inumin ng sobrang tapang para hindi bumagsak ang presyon ng dugo. Mahalagang paalala na ang mga taong umiinom ng gamot sa high blood, diabetes o mga gamot sa puso ay kailangang humingi ng payo sa doktor bago gumamit ng serpentina ng regular. Huminging opinyon sa doktor bago gamitin, mga kaibigan. Pangatlo ay ang dahon ng rimas, breadfruit, pampababa ng cholesterol, presyon, at proteksyon sa atay at bato. Ang dahon ng rimas ay madalas hindi napapansin, ngunit sa katutubong panggagamot, ito ay itinuturing na gamot na sumusuporta sa pagbabawas ng taba sa dugo, pag-stabilize ng presyon, at paglilinis ng katawan. Ang dahong ito ay naglalaman ng flavonoids, alkaloids, at tannins, mga aktibong sangkap na tumutulong magpababa ng kabuuang kolesterol at triglycerides.
Kaya nalilimitahan ang pag-ipon ng taba sa dingding ng ugat at nababawasan ang panganib ng atherosclerosis. Ilang mga paunang pag-aral kamakailan ang nagtala na ang ekstrak ng dahon ng rimas ay malinaw na nakapagpababa ng kabuuang kolesterol at L D L habang pinapataas ang H D L sa maikling panahon sa mga pagsubok sa hayop. Ang maresultang ito ay nakahihikayat ngunit kailangan pa ng karagdagang klinikal na pag-aral sa tao upang kumpirmahin ang bisa at ligtas na dosis. Bukod sa epekto sa lipids, ang dahon ng rimas ay bahagyang pampaihi na tumutulong maglabas ng likido at sodium kaya nakatutulong sa pagbaba ng presyon ng dugo kapag ginamit ng tama. Ang mga antioxidant sa dahon ay sumusuporta rin sa function ng atay at nagbabawas ng bigat sa trabaho ng bato. Kapag mas mahusay magtanggal ng lason ang atay, mas hindi mahihirapan ang bato. Ang paraan ng paggamit ay karaniwang pagkuha ng magulang na dahon, hugasan, hiwain at patuyuin, pagkatapos ay pakuluan upang gawing inuming tsaa. Ang tubig ay may kulay na kayumangging dilaw, medyo mapait ang lasa ngunit presko at maaaring isama sa dahon ng lotos para mas madaling inumin. Huwag uminom ng sobrang tapang o sobrang dami sa loob ng isang araw dahil sa epekto nitong pampaihi at maaring magdulot ng kawalan ng balanse sa electrolytes. Paalala na ang nga may low blood pressure, magabuntis, o mga taong umiinom ng gamot lalo na ang gamot sa high blood o pampalabnaw ng dugo ay dapat kumonsulta sa doktor bago gamitin. Ang dahon ng rimas ay isang mahalagang natural na suplemento ngunit kailangan gamitin ng may pag-ingat at sabayan ng malusog na pagkain at pamumuhay. Pang-apat ay ang dahon ng perilla o shiso, may epektong anti-inflammatory, pampababa ng taba sa dugo, at nag-ayos ng asukal. Ang dahon ng perilla ay pamilyar na sahog sa ating mga hapagkainan, madalas isama sa mga salad, pambalot sa pagkain, o inihahalo sa lugaw. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang dahon ng perilla ay naglalaman ng polyphenols, flavonoids, at rosmarinic acid, mga compound na malakas laban sa pamamaga. At kapag nabawasan ang chronic inflammation, hindi gaanong napipinsala ang mga dingding ng ugat, kaya nababawasan ang panganib ng atherosclerosis at mga sakit sa coronary artery. Ang maeksperimentong pag-aral ay nagpapakita rin na ang dahon ng perilla ay maaring magpababa ng kabuuang kolesterol, triglycerides at presyon ng dugo habang pinabubuti ang maantas ng lipid oxidation. Ang alpha-linolenic acid, A L A, Sa dahon ng perilla ay tumutulong mag-stabilize ng presyon ng dugo, pabutihin ang function ng endothelium, at labanan ang pamamaga ng ugat. Dahil pinipigilan nito ang mga enzyme na bumubuo ng lipids, binabawasan ng perilla ang paggawa ng taba sa atay at pinabababa ang dami ng lipids sa dugo. Ang dahon ng perilla ay nagpapataas din ng sensitivity sa insulin, sumusuporta sa pagkontrol ng asukal sa dugo, isang mahalagang bagay para sa mga taong may parehong problema sa taba at asukal sa dugo. Kapag matatag ang asukal, nababawasan ang pasanin ng atay at bato, mas epektibo ang metabolismo at protektado ang mga ugat. Tumutulong din ang perilla na bawasan ang masamang kolesterol at taba sa loob ng katawan, visceral fat. Ginagawang hindi malapot ang dugo at binabawasan ang panganib ng pagbara ng ugat. Ang paraan ng paggamit ng dahon ng perilla ay madali. Maaring kainin ng hilaw kasama ng pagkain, ilagay sa lugaw, o patuyuin para gawing tsaa. Ang tsaang perilla ay may mabangong amoy, madaling inumin, at sumusuporta sa pagtatanggal ng lason at pagpapalamig. Tandaan na ang perilla ay may katangiang mainit, kaya ang mataong nilalagnat, pinapawisan ng sobra o may internal heat ay dapat mag-ingat. Iwasang uminom ng tsaa na sobrang tapang para hindi kabagin. At kung gagamitin ng matagalan o kasalukuyang nagagamot para sa cholesterol, high blood o diabetes, mangyaring humingi ng payo sa doktor. Mula sa isang simpleng halaman, pinatunayan ng perilla ang halaga nito sa paglaban sa pamamaga, pagpapababa ng taba, pagregulat ng asukal, at proteksyon sa puso. Maaari kayong uminom nito ng regular kasabay ng malusog na pamumuhay. Panglima ay ang dahon ng mulberry, moras, pampalamig ng atay, pampababa ng cholesterol at pampatag ng presyon. Ang puno ng mulberry ay nagpapaalala sa atin ng pag-aalaga ng silkworm, ngunit ang dahon mismo ng mulberry ay nag-aalaga sa kalusugan ng tao. Ang dahon ng mulberry ay mayaman sa flavonoids, alkaloids, at organic acids, isang grupo ng mga compound na may epektong magpababa ng cholesterol, mag-stabilize ng asukal sa dugo, at lumaban sa pamamaga. Kapag kontrolado ang asukal at taba sa dugo, nababawasan ang presyon sa mga ugat at mas magaan ang trabaho ng puso at bato. Ang namumukod tanging benepisyong dahon ng mulberry ay ang kakayahan nitong magpababa ng taba sa dugo at pigilan ang kolesterol na kumapit sa dingding ng ugat na nakatutulong na bawasan ang panganib ng atherosclerosis na sanhi ng high blood pressure, stroke at kidney failure. Ang ilang maliliit na pag-aral ay nagpapakita rin na ang regular na paggamit ng dahon ng mulberry ay maaring magpababa ng L D L at magpataas ng H D L pagkalipas ng ilang linggo habang binabawasan ang triglycerides sa mga taong may mataas na taba sa dugo. Ang mga resultang ito ay nagpapakita na ang dahon ng mulberry ay nakatutulong sa pagpapabuti ng profile ng lipids at daloy ng dugo. Bukod sa pagpapababa ng taba, ang dahon ng mulberry ay may epekto ring pampalamig ng atay at pantanggal ng lason. Kapag epektibong nakapagtatanggal ng lason ang atay, bumababa ang antas ng lason sa dugo, kaya hindi na gaanong mahihirapan ang bato sa pagsasala. Kaya naman, ang dahon ng mulberry ay madalas gamitin para sa mga taong mainit ang atay, may mga piksa o hirap matulog dahil sa mahinang atay. Ang paraan ng paggamit ay napakasimple. Pumitas ng murang dahon, hugasan, patuyuin, at ibrew bilang saa araw-araw. Maaari ring ilaga ang sariwang dahon at inumin ang tubig o isahog sa sabaw. Ang saa dahon ng mulberry ay may banayad na lasa, madaling inumin ng mainit o malamig. Paalala, ang maumiinom ng gamot para sa asukal sa dugo ay dapat humingi ng payo sa doktor bago ito gamitin ng madalas. Ang dahon ng mulberry ay isang ligtas at simpleng pagpipilian. Pang-anim ay ang dahon ng bayabas, pampalamig, pampababang taba sa dugo at suporta sa panunaw. Ang imahe ng isang kalderong saang bayabas sa mga nayon sa Pilipinas ay talagang malapit sa ating puso. Pagkatapos ng trabaho sa bukid o sa gitna ng mainit na araw, ang isang lagok ng tubig ng dahon ng bayabas ay nakagiginhawa. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na ang simpleng nakagawiang ito ay may maraming benepisyo sa kalusugan, lalo na sa puso at problema sa taba sa dugo. Ang dahon ng bayabas ay naglalaman ng essential oils, tannins, flavonoids at ilang mineral. Ang manatural na compound na ito ay may epektong antioxidant at sumusuporta sa pag-regulate ng lipids sa dugo. Dahil dito, ang regular na pag-inom ng tubig ng dahon ng bayabas ay makatutulong na bawasan ang pag-ipon ng masamang kolesterol, suportahan ang pagtaas ng mabuting H D L, at gawing mas maaliwalas ang maugat na nag-ambag sa pagbawas ng panganib ng atherosclerosis, high blood pressure o mga sakit sa puso. At isa sa mga mekanismong iminumungkahi ay ang pagpigil nito sa ilang enzymes na tumutunaw ang taba, na nagpapababa ng pagsipsip ng lipids mula sa pagkain at nagpapataas ng paglabas ng taba sa pamamagitan ng dumi. Sa ganitong paraan, mas kontrolado ang taba sa dugo. Bukod sa pagpapababa ng taba, ang dahon ng bayabas ay kilala sa pagpapalami, pagtanggal ng lason, at bahagyang pampaihi na tumutulong sa katawan na maglabas ng likido at dumi na nagpapalamig sa atay at bato. Ang mauminom ng tubig ng bayabas ay madalas na nakakaramdam ng ginhawa sa tiyan, hindi kabagin, at mas maayos ang panunaw. Ang mga sangkap sa dahon ng bayabas ay pumipigil din sa ilang bakterya sa bituka, pinasisigla ang sistema ng panunaw, at dahil dito ay hindi direktang sumusuporta sa metabolismo ng taba at kalusugan ng atay at bato. Ang paraan ng paggamit ay napakasimple. Kumuha ng sariwang dahon ng bayabas, hugasan, lamukusin ng bahagya, at buhusan ng kumukulong tubig gaya ng saa, o kaya ay patuyuin para magamit ng matagalan. Masarap inumin ng mainit, at presko naman kung malamig, at maring gawing pamalit sa tubig sa maghapon. Paalala na dahil ang dahon ng bayabas ay may epektong pampaihi at bahagyang nagpapababa ng asukal. Ang mga taong may low blood pressure o uminom ng gamot sa diabetes ay dapat gumamit nito ng katamtaman at obserbahan ang reaksyon ng katawan. Sa kabuuan, ang dahon ng bayabas ay isang berdeng himala ng bayan na nakapapawi ng uhaw, nagpapalamig, at sumusuporta sa pagbawas ng taba at panunaw. Isang simpleng sikreto ng kalusugan mula sa tsaa ng ating tahanan. Pampito ay ang dahon ng Damang Maria, mugwort. Tumutulong magpababa ng taba, paganda ng sirkulasyon at natural na pampakalma. Ang Damong Maria ay pamilyar sa ating mga katutubong gawi, ginagamit pang tapal, pang suob, hinahalo sa sabaw o sa tortang itlog. Kakaunti ang nakakaalam na ang Damong Maria ay mabuti para sa puso at sirkulasyon. Ang dahon ay naglalaman ng essential oils na may flavonoids at antioxidants na tumutulong bawasan ang oksihenasyon ng L D L cholesterol at protektahan ang dingding ng ugat. Binabawasan ng Damong Maria ang oksihenasyon ng L D L at kapag ang L D L ay hindi na-oxidize, mahihirapan itong kumapit sa dingding ng ugat kaya napipigilan ang pagbuo ng mga bara o plaque. Ipinakikita ng mga eksperimentong pag-aral na ang extract nito ay nakapagpababa ng kabuuang cholesterol, L D L, at triglycerides at nagpataas ng H D L at binawasan ang kapal ng bara sa ugat kumpara sa grupong hindi gumamit. Nagbubukas ito ng papel sa pag-iwas sa atherosclerosis at pagprotekta sa puso. Epekto sa pagpapakalma at pagtulog. Ang Damong Maria ay may bahagyang epektong nakarerelax na tumutulong bawasan ang pagkabalisa at pabutihin ang tulog para sa mga hirap matulog. Ang isang tasang mainit na tsaa ng Damong Maria tuwing gabi ay makatutulong na maging mapayapa at madaling makatulog. Sirkulasyon sa paligid at pagbawas ng sakit. Pinabubuti ng Damong Maria ang daloy ng dugo sa makamay at paa, binabawasan ang pamamanhid panlalamig at sumusuporta sa pagbawas ng sakit ng buto. Kaya naman, maraming gumagamit ang nakapapansin na nababawasan ang ngalay at mas madaling kumilos. Ang paraan ng paggamit ay patuyuin ang dahon ng Damong Maria at ay brew bilang saa. Napakabisa nito. Kung mapait ang lasa, haluan ng pulot-pukyutan honey o pampatamis. Sa pagkain, maaring iluto sa tinolang manok o itlog kasama ang Damong Maria, dalawa hanggang tatlong beses kada linggo, masarap na, masustansya pa. Ngunit paalala, ang Damong Maria ay may katangiang mainit at matapang na essential oil kaya ang nga buntis, mataong may internal heat o kasalukuyang nagagamot sa malalang sakit tulad ng epilepsy o problema sa paglapot ng dugo ay dapat mag-ingat, huwag gumamit ng mataas na dosis ng matagalan ng hindi nagtatanong sa doktor. Mula sa isang simpleng halaman, ang Damong Maria ay isang berdeng gamot, sumusuporta sa pagbawas ng taba sa dugo, pagprotekta sa mga ugat at pampakalma, tumutulong mapanatili ang kalusugan, mahimbing na tulog, at masiglang diwa. Mabuhay ng malusog, mabuhay ng masaya sa tulong ng mga berdeng gamot sa paligid natin. Mga kaibigan, ang kalikasan ay hindi kailanman nagdamot. Diyan mismo sa inyong bakuran, sa mga tumpok ngulay sa palengke, ay naroon ang mga dahong gamot na tahimik na pumoprotekta sa puso, naglilinis ng ugat, at nagpapahaba ng buhay sa pagtanda. Kailangan lang ninyong malaman kung paano ito gamitin at sabayan ng malusog na pamumuhay, simpleng pagkain, sapat na tulog, regular na ehersisyo, at pagpapanatili ng masayahin na isipan, at ang inyong katawan ay kusa nang magpapagana natural na panangga sa sakit na mas malakas pa kaysa sa anumang gamot. At tandaan na ang kalusugan ay wala sa mga komplikadong sikreto, kundi nagsisimula sa mga bagay na napakasimple at ginagawa araw-araw. Isang basong herbal tea, isang platitong nilagang gulay, o ilang hakbang ng paglalakad pagkatapos ng hapunan. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring i-like, i-share sa mga kapamilya, at mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mga sikreto sa malusog na pamumuhay araw-araw. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento kung aling dahon ang pinaka-tumatak sa inyo, paano niyo ito susubukan, at ang inyong pagbabahagi ay maaring maging mahalagang regalo para sa kalusugan ng iba. Ako si Doctor Jose Cruz, maraming salamat. Paalam at hanggang sa muli nating pagkikita sa mga susunod na video.